Nico, Nico, kain na. Kanina pa kita tinatawag eh. Bakit ang tagal mo pumunta rito? Okay lang ba kapatid mo? Mabuti naman, umpisahan mo nang kainin pagkain mo at baka lumamig. Tara, kain na tayo. Kamusta naman ang klase nyo? Ikaw, mag-aral kang mabuti para gumanda ang kinabukasan mo. Hindi yung puro landi at barkada lang buong araw, naiintindihan mo? Mabuti.
Magandang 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 gabi mga kababayan, at nagbabalik na naman ang Radyo 819 DZAR. Mag-iingat po tayo mga kababayan dahil madami na ang namamatay ngayon dahil sa pay to kill. Nangyayari lang daw ang insidente sa gabi kaya pinag-iingat po ang lahat. May nahuli na rin na otoridad sa kasong ito at base sa kanila, binabayaran ng nakatataas ang mga tauhan nila na pumatay kapalit ng pera. At mag-iingat na rin kayo dyan sa lugar ng Barangay Sakdudol dahil dalawa na po ang namatay sa lugar na yan ayon sa report ng mga kapulisan. At yan lamang po ang ating balita sa mga oras na ito. Salamat po.
Mag-iingat tayo, huwag na munang lumabas ng bahay. Delikado na. Bumalik na naman yung pay to kill. Dati kasi nung mga bata pa kami, marami ang namatay dito sa barangay Sakdudol dahil sa kaso na yan. Ang dami kasing tao ang naghihirap ngayon kaya wala na silang magawa kundi gawin ang hindi tama para lang kumita ng pera. Nahanap na ng mga pulis yung leader ng krimen. Nahuli yung leader kaya nagkawatak-watak na yung grupo. Nahuli na din sila.
Kamusta na kayo? May dala akong manok dito para makakain naman tayo ng masarap.
Kamusta naman ang trabaho mo? Dami mo yatang kinita sa pamamasada ng tricycle ah.
Oo eh, kailangan ko talaga magbanat ng buto para sa pamilya natin. Uy, narinig na ba yung balita? Umabot na daw dito yung pay to kill na kaso ah. Mag-ingat kayo, lalo ka na, Nico. Sige na, tutulog na ako.
Makakain na ulit tayo ng manok. Ang tagal na rin yung huli nating kain nito. Huwag muna natin kainin to, bukas na para almusal natin. Sige na, lock mo na lahat ng pinto at bintana bago mo itinda yung balot. Huwag kang magpaka-late sa labas ha, delikado na. Sige na, kumilos na para maaga kang makauwi.
Hoy, Nico! Ay, sorry, napalakas ko yung bato. Narinig mo na ba yung balita? Mag-iingat ka ha, mag-lock kayo ng pinto. Oo, I'm always safe naman. Sige, good luck sa paninda mo.
Balot kayo dyan. Balot. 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 Balot kayo dyan. Balot kayo dyan. Balot. Balot. Balot.
Pabili nga po ng isang balot at isang chicharon. Oo nga pala, ano nga pala ginagawa mo dito? Kasi di ba doon ka nakapwesto malapit sa tulay?
Oo eh. Sige na, alis na ako. Ingat ka dyan ah, lalo na't gabi na.
Balot, balot. Balot. Balot chicharon. Balot kayo dyan. Balot kayo dyan. Balot kayo dyan. Balot.
Pabili nga ng, pabili pala ng ano, pabili nung ano. Mas marunong ka pa sa customer. Yung ano na lang, isang balut at tatlong chicharon. Oh, sa'yo na rin yung sukli. Nagmamadali mo pa ako.
Balot, balot. Balot chicharon. Balot. Balot kayo dyan. Balot, balot. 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 Balot, balot. Balot, balot. Balot, balot. Balot. Balot.
Pabili nga ng isang chicharon at dalawang balot. Ay, teka lang. Nasaan yung lalaking nagtitinda dito? Pero bakit ka pumwesto diyan? Di naman dahil sa pinapaalis ka. Mag-iingat ka lang.
Balot. Balot. Balot chicharon.
Balot chicharon. Balot.
Ang daming weirdo ngayon, ano? Sorry kung nagulat kita. <laughs> Gusto ko lang naman bumili ng balot at chicharon. Hala, di ko naabutan yung chicharon, yung paborito ko. Sige, bili na lang ako ng dalawang balot siguro. Ang malas ko naman ngayon. Talaga, maraming salamat. May natira pa akong pera pambili ng tubig. Uy, bata. Oo nga pala, kung ako sa'yo, aalis na ako dito sa lalong madaling panahon. Hindi ko pwedeng sabihin. Pero, babala na ito sa'yo. Nanonood sila sa lahat ng oras. Kailangan mo nang umalis dito at huwag nang bumalik kung gusto mo pang mabuhay at ang pamilya mo.